Ulan sa gabi, nagtagal at hindi nagmamadali, parang puso kong lumalamig ng mag-isa. Hello, ako si Luningning, 29 na taong gulang, taga Laguna. Isang gabi, habang nilalabanan ko ang trangkaso sa aming bahay sa bayan ng Pagsanjan, naramdaman kong tila ako na lang ang natira sa mundo. Ang ulan ay bumubuhos ng tila ayaw ng huminto at ang hangin ay halo ng amoy gamot at basang tuwalya. Sa gabi na iyon, wala si Ate May, ang aking kapatid na umalis ng maaga papuntang Maynila para sa kanyang trabaho. Naiwan lamang ako na may lagnat, sipon at ubo na parang malakas na alon sa aking dibdib. Ang telepono ay tahimik, maliban sa tunog ng telebisyon na nagmumungkahi ng mga balita tungkol sa panahon at trapiko. Nakahiga ako sa aming lumang sopa, tinatakpan ng kumot hanggang baba, at ang tanging tunog na naririnig ko ay ang patak ng ulan sa bintana. May pakiramdam akong may darating, na parang may isang tao na hindi ko inaasahan ngunit kailangang dumaan sa aking pintuan. Sa likod ng katahimikan, narinig ko ang mga yabag ng takong na malapit sa aming pintuan. Ang elevator ay umikot ng may kaluskos at may narinig akong pagkalampag ng pinto ng kapitbahay. Niyakap ko ang sarili ko na parang naghahanap ng init sa lamig ng gabi. Biglang tumunog ang aking telepono, isang mensahe mula kay Aling Luz, ang kapitbahay na palaging maasikaso at palakaibigan. Nawala ang kuryente dito, pwede ba akong pumasok para maligo at kumain? Parang ulila akong walang hawak na kaldero, ang sabi niya ng walang paanyaya, na para bang isang usapan lang na hindi pwedeng balewalain. Hindi ko man nais na mag-imbita ng bisita dahil sa aking kalagayan, hindi ko rin matiis na tanggihan siya. Napangiti ako sa kanyang boses na puno ng init at pagiging totoo. "Sige, pumasok ka na," ang nasabi ko habang pinipilit itago ang aking kahinaan sa likod ng isang maluwag na t-shirt at pantalon sa bahay. Hindi ko alam na sa pagdating ni Aling Luz, ang gabi na iyon ay magiging isang gabing puno ng mga lihim, tawa, at mga sandaling magpapagaan ng aking kalungkutan. Ngunit ang tunay na kwento ay nagsisimula pa lang. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon sa bahay namin sa Pagsanjan. Pagkapasok ni Aling Luz, agad siyang naglabas ng sarili niyang aura. Parang sinag ng araw sa isang maulang hapon. May dalang bahagyang basang payong at isang manipis na raincoat na halos sumusunod sa bawat galaw niya. Ang kanyang mga buhok ay medyo basa at may ilang hibla na dumikit sa kanyang pisngi, parang mga lambing na hindi niya sinasadyang ibinubunyag. Habang naglalakad siya papasok sa sala, tinanggal niya ang kanyang tsinelas ng may kagalakan at ang kanyang mga yapak ay nag-iwan ng malumanay na tunog sa sahig na tila musika sa aking pandinig. Ang kaniyang damit ay isang simpleng sarong na bahagyang nakahigpit sa kanyang baywang na nagpapakita ng mga kurba na sa kabila ng kanyang edad, mga 49 na taon, ay nananatiling buhay at kaakit-akit.
Ang tela ng kanyang damit ay tila kumakapit sa kanyang balat, na para bang sinasabi nito na may kwento sa likod ng bawat kurba at linya ng katawan. Ang lamig ng ulan, di ba? Kaya naman pumasok ako dito para magpainit at kumain, nakangiting sabi ni Aling Luz na may halong pabiro. Sana ay hindi ka masyadong nahihirapan sa lagnat mo. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko mapigilang mapansin ang bango ng kanyang katawan, vanilla na may halong kahoy na halimuyak, isang pabango na dati kong narinig kay nanay at tila ipinamana niya ito kay Ate May. Napagtanto ko na sa gitna ng aking karamdaman, siya ang nagdala ng init sa bahay na yon, na parang isang ilaw na hindi pumapatay kahit sa pinakamadilim na gabi. Nako, hindi ako ganap na malakas ngayon, mahina kong sabi, habang sinusubukan itago ang aking pagkapuyat at pagkasakit. Suot ko ang pinaluwag na t-shirt at jogging pants na para bang nakikipaglaro sa akin. Hindi ko matunton kung saan ko ilalagay ang aking mga mata dahil tila nahihiya ako sa kanyang presensya. Dahan-dahan niyang inilagay ang palad sa aking noo at tumigil siya ng saglit, tila sinusukat ang init ng aking katawan. Mainit ka talaga, sabi niya ng may pangunawa. Kailangan ka nating alagaan ngayong gabi. Alam mo, para sa akin, ang biyenan ay parang anak, mas mahalaga pa sa iba pang plano. Ngumiti siya ng kakaiba. Ang kanyang mga mata ay may bahagyang kinikilig na liwanag, at ang isang gilid ng kanyang mga labi ay nakataas ng bahagya, na para bang may lihim na kwento ang kanyang mga ngiti. Palagi siyang ganito, parang artista sa entablado ng buhay na palaging handang magbigay ng magandang palabas. Habang naglalakad siya papunta sa kusina upang maghanda ng pagkain, napansin ko ang bawat galaw niya. Hindi ito mga kilos ng isang ordinaryong tao lamang. Parang bawat hakbang, bawat bahagyang pag-ikot ng balakang ay may paanyaya. Hindi ito bastang pagkilos. Ito ay isang sining ng pagiging babae na bihira kong makita sa ordinaryong araw. Napaisip ako, mabuti na lang at nandito siya, habang pinipilit kong itago ang aking pagtingin sa kanyang likod na bahagyang nakatambad sa ilalim ng manipis na tela ng kanyang damit. Hindi ko sinasadya, ngunit ang kanyang presensya ay tila nagbibigay buhay sa bawat sulok ng bahay na ito na puno ng lamig at lungkot. Sa gabing iyon, hindi lang ang ulan ang bumuhos ng matindi. Kasama ng bawat patak ng tubig ay ang mga kwento, mga tawa, at mga sandaling magpapagaan sa aking puso na biglang naging mas mabigat at mas malalim sa pag-ibig na hindi ko inaasahan. Habang naghahanda si Aling Luz ng hapunan sa kusina, ramdam ko ang init na unti-unting bumabalot sa aming maliit na tahanan dito sa Pagsanjan. Ang amoy ng nilulutong pritong patatas at ginisang kabute ay unti-unting pumuno sa hangin, na tila ba nakikipaglaro sa mga alaala ng aking pagkabata tuwing may handaan sa bahay. Napansin ko kung paano siya maingat na nag-aayos ng mga gamit, ang bawat kilos niya ay puno ng alindog na hindi ko maipaliwanag.
Suot niya ang kanyang malambot na sarong na bahagyang nakabukas sa likod, nagpapakita ng kurba ng kanyang likod na nagpapahiwatig ng pagiging isang babaeng may kwento at karanasan. Sa bawat hakbang niya, ang tela ng kanyang damit ay bahagyang naglalakbay, sumasayaw alinsunod sa kanyang mga galaw. Hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya ng mas matagal kaysa sa aking inaasahan, ngunit hindi ko rin ito sinasadya. May kakaibang tensyon sa hangin, isang mainit na enerhiya na nagmumula sa kanyang presensya. Habang nag-uusap kami, napag-usapan namin ang mga simpleng bagay, mga alaala ng nakaraan, mga kwento ng kabataan, at ang mga aral na aming natutunan sa buhay. Ibinahagi niya sa akin ang mga sikreto ng kanyang tagumpay sa pag-akit ng mga kalalakihan noong kanyang kabataan, mga taktika na tila hindi ko inaasahan mula sa isang babaeng may edad na. Ang unang sikreto, Luningning, sabi niya habang pinaghahati ang patatas sa mga plato, ay ang pakikinig. Ang mga lalaki, gustong maramdaman na nauunawaan sila, huwag silang putulin o kontrahin, tumingin lang ng may interes at tanungin ng isang tanong na magpaparamdam sa kanila na mahalaga sila. Napangiti ako, naisip na simple lang pala ang sikreto. Ang pakikinig, ang tunay na pakikinig. At ang pangalawa? Tanong ko, habang tinutulungan siyang ihain ang pagkain. Hindi dapat habulin, sagot niya nang may halong tawa. Kung gusto ka nila, gagawin nila ang unang hakbang. Kung hindi, sayang lang ang lakas mo. Para kang naglalakad sa putikan na paulit-ulit lang malulugmok. Habang patuloy ang aming kwentuhan, napansin ko ang dahan-dahan niyang paghagod sa kanyang balikat, tila pagod na pagod sa araw na puno ng ulan at trabaho. Ngunit ang kanyang mga mata ay buhay pa rin, puno ng sigla at ngiti na nagpapahiwatig ng isang babaeng handang harapin ang kahit anong hamon ng buhay. Hindi ko maiwasang magtaka kung bakit sa gabing ito, sa kabila ng aking sakit at lungkot, si Aling Luz ang nagdala ng kakaibang saya at pag-asa sa aking puso. Ang kanyang mga salita ay parang gamot sa aking kalungkutan, isang liwanag sa gitna ng dilim ng aking pag-iisa. Habang kami nagtatapos sa hapunan, isang kakaibang tensyon ang unti-unting pumuno sa hangin, isang bahagyang kilig na di ko maintindihan, na parang may mas malalim na ugnayan na unti-unting nabubuo sa pagitan namin. Ngunit hindi pa iyon ang huli sa gabing iyon. Marami pa kaming haharapin na mga sandali na magpapabago sa takbo ng aking buhay. Habang nililipat ni Aling Luz ang mga plato sa mesa, ramdam ko ang init ng kanyang presensya na unti-unting dumadaloy sa buong silid, tila ba isang mainit na ilaw sa gitna ng malamig na gabi sa Pagsanjan. Napansin ko kung paano niya maingat na inihain ang bawat piraso ng pritong patatas at ginisang kabute sa mga plato, habang ang kanyang mga mata ay kumikislap sa ilalim ng dilim ng ilaw. Suot pa rin niya ang kanyang malambot na sarong na bahagyang nakabukas sa likod na nagpapakita ng kanyang makinis na balat at mga kurba na nagkukwento ng kanyang mga pinagdaanan.
Sa bawat galaw niya, ang tela ay sumasabay sa kanyang mga kilos na para bang isang sayaw na pilit hinahayaan akong makiisa. Hindi ko mapigilan na maipit ang aking hininga sa bawat pag-ikot ng kanyang katawan. "Alam mo, Luningning," panimula niya habang kami ay naupo sa maliit na mesa sa tabi ng bintana, "hindi lang basta pagkain ang nagpapainit sa puso ng tao. Minsan, kailangan mo lang ng kasama kahit na hindi mo inaasahan." Tumingin ako sa kanya at sa unang pagkakataon sa gabing iyon, naisip ko na hindi lang ako ang nag-iisa sa mundong ito. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa at sa kanyang mga ngiti ay naramdaman ko ang pag-asa na minsan nang nawala sa akin. Habang kumakain kami, nagpatuloy ang aming usapan tungkol sa mga simpleng aral sa buhay, mga bagay na minsang nakakalimutan sa gitna ng gulo at problema. Ibinahagi ni Aling Luz ang mga tactics niyang ginamit noong kabataan niya sa pag-akit ng mga lalaki, mga sikreto na tila bagaman simple ay napaka-epektibo. "Una, pakikinig," sabi niya. "Ang mga lalaki gusto maramdaman na sila ay nauunawaan. Huwag silang putulin. Hayaan mo silang magsalita at minsan itanong mo lang kung ano ang gusto nilang sabihin." Napangiti ako. "At ang pangalawa?" Tanong ko habang tinutulungan siyang maglagay ng mga plato sa mesa. "Hindi dapat habulin," sagot niya na may bahagyang tawa. "Kung gusto ka, gagawin nila ang unang hakbang. Kung hindi, sayang lang ang lakas mo." Habang nag-uusap kami, naramdaman ko ang unti-unting pag-alis ng bigat sa aking dibdib. Ang kanyang mga salita ay parang gamot sa aking pag-iisa at sakit. Ngunit higit sa lahat, naramdaman ko ang isang kakaibang tensyon sa pagitan namin, isang init na hindi ko maintindihan, ngunit ramdam ko ang kapangyarihan nito. Hindi ko alam kung saan ito patungo, ngunit alam kong ang gabing ito ay magbabago ng maraming bagay sa aking buhay. At sa likod ng bawat salita at tingin ni Aling Luz, may isang lihim na naghihintay na mabunyag. Hindi ko malilimutan ang mga sandaling iyon nang magsimula ang gabi na tila isang pelikula sa aming tahanan sa bayan ng Pagsanjan. Habang nag-uusap kami ni Aling Luz, unti-unting lumalim ang aming samahan. Ang lamig ng gabi ay napalitan ng init ng aming mga tawa at kwento na bumalot sa amin na parang kumot sa malamig na panahon. Habang siya ay nagluluto, sinubukan kong tumayo upang tulungan siya, ngunit ang aking katawan ay napakahina, ang lagnat ay nagpapabigat sa bawat galaw. Napansin ni Aling Luz ang aking kahinaan, kaya't siya mismo ang nagsimulang mag-ayos ng mga gamit at magluto ng may maingat na pag-aalaga. Sa bawat hakbang niya sa kusina, naisip ko kung gaano siya kaiba sa mga babaeng dati kong kilala.
Hindi lang siya basta kausap o kasama, siya ay parang isang ilaw na nagbibigay liwanag sa madilim kong mundo. Habang naghahain siya ng pagkain, napansin ko ang mga detalye sa kanyang anyo. Ang mga patak ng tubig sa kanyang buhok na tila mga hiyas, ang banayad na pagkikiskis ng kanyang mga kamay sa mesa habang siya'y nagsasalita, at ang paraan ng kanyang pagtitig na puno ng pag-intindi at lambing. "Alam mo, Luningning," sabi niya nang makahinga siya ng malalim, "ang buhay ay parang apoy. Kailangan mong alagaan ito, hindi mo pwedeng hayaan itong mamatay, pero kailangan mo rin itong kontrolin para hindi ka masunog." Hindi ko lubos maunawaan ang ibig niyang sabihin noon, ngunit ramdam ko na ito ay may lalim na higit pa sa mga salita. Nang matapos ang hapunan, umupo kami sa sala sa tabi ng bintana habang patuloy ang ulan sa labas. Naramdaman ko ang init mula sa kanyang presensya habang nakaupo siya malapit sa akin, halos magkadikit ang aming mga balikat. Sa paglipas ng mga minuto, ang lamig ng gabi ay tila unti-unting nawala, at ang bawat tawa at kwento ay nagbigay ng bagong sigla sa akin. Ngunit habang mas lumalalim ang gabi, naramdaman kong unti-unting bumabalot ang pagod sa aking katawan. Sinubukan kong tumayo upang maglakad patungo sa kwarto, ngunit ang aking mga paa ay parang may bigat na hindi ko maalis. Napailing ako sa sarili ko habang sumandal sa pader, pinilit na kontrolin ang pag-ikot ng mundo sa aking mga mata. Hindi ko inasahan na sa gabing iyon, hindi lang ang aking katawan ang pagod, kundi pati na rin ang aking puso. At habang nakahiga ako sa kama, ang mga tanong ay nagsimulang bumalot sa aking isipan. Ano ba talaga ang nangyayari sa akin? At hanggang saan aabot ang gabing ito? Hindi ko maipaliwanag ang mga salitang dumadaloy sa aking isipan matapos ang nangyari kagabi sa bahay namin sa Pagsanjan. Sa loob ng ilang oras, ang lamig ng aking katawan at ang init ng aking damdamin ay naglalaro sa isang napakadelikadong balanse. Parang ako'y nasa gitna ng unos, kung saan hindi ko alam kung saan ako lulugar o paano ko haharapin ang mga susunod na sandali. Habang nakahiga ako sa kama, iniisip ko kung paano nangyari ang lahat. Si Aling Luz, na dating kapitbahay lang namin, ay biglang naging isang tao na hindi ko inaasahan, isang presensya na nagpabago sa aking gabi at sa aking pag-iisa. Napangiti ako sa alaala ng kanyang mga ngiti, sa init ng kanyang mga haplos, at sa kakaibang saya na naidulot niya sa gitna ng aking karamdaman. Ngunit sa kabila ng lahat, may bahagi sa akin na nagtataka kung paano sana naging iba ang lahat kung hindi ako nagkaroon ng lagnat. Kung hindi ako nag-iisa sa bahay na iyon, baka hindi niya ako binisita. Kung hindi siya pumasok sa buhay ko sa gabing iyon, paano ko haharapin ang mga araw na susunod? Ramdam ko ang bigat ng aking puso at ang kalituhan na bumabalot sa akin.
Napapaisip ako kung paano sana maayos ang lahat, kung paano ko maibabalik ang normal na takbo ng buhay na dati kong kilala. Ngunit ang totoo, parang wala na akong kontrol sa mga nangyayari. Habang iniisip ko ito, naalala ko ang mga salita niya tungkol sa pagiging volcanologist na kailangan mong malaman kung kailan lalapit o lalayo sa apoy para hindi masunog. Sa pagkakataong ito, ako ang nasa gitna ng isang apoy na hindi ko maintindihan at hindi ko alam kung paano ko ito haharapin. Naramdaman ko rin ang galit sa sarili dahil sa kabila ng kanyang mga biro at lambing, alam kong may mga bagay na maaaring masira, mga relasyon, mga pangarap, at ang tiwala na itinayo ko sa loob ng mahabang panahon. Ngunit higit sa lahat, ramdam ko ang takot. Takot na baka ang gabing iyon ay simula ng isang kwento na hindi ko pa handang harapin. Isang kwento na maaaring magbago sa aking buhay nang hindi ko inaasahan. Sa pag-iisa ko sa madilim na kwarto, ang tanging kasama ko ay ang mga tanong na walang kasagutan at ang isang puso na naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Hindi pa man tuluyang maglaho ang mga alingawngaw ng gabing iyon, isang bagay ang biglang bumalot sa akin na hindi ko inaasahan, isang lihim na bumukas ng dahan-dahan, na para bang may isang pinto na matagal nang nakasarado ay biglang sumigaw na kailangang buksan. Habang nagtatangka akong magpahinga sa umaga, naramdaman ko ang kakaibang tensyon sa bahay. Hindi na lang ito dahil sa aking lagnat o sa ulan na patuloy na bumubuhos sa labas. May kakaiba sa mga kilos ni Aling Luz, isang bahagyang pag-aalangan sa kanyang mga mata, isang lihim na hindi niya maitatago kahit paano pa ang pilit niyang itago sa akin. Isang tawag ang dumating sa kanyang telepono at nang sagutin niya ito, muntik na siyang mapailing, ang kanyang mga mata ay nagmistulang may hinahanap na sagot sa kabilang linya, ngunit hindi niya sinagot ang tawag ng buo. Pagkatapos ng ilang saglit ay agad niyang isinara ang telepono at nagkunwaring wala lang iyon. Mula noon, tila nagbago ang lahat. Hindi na siya ganoon kasigla, at ang kanyang mga ngiti ay unti-unting naging mas tahimik, mas malalim, na para bang may mabigat na iniisip na hindi niya kayang ipahayag. Hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko, ano ba ang lihim na dala ni Aling Luz? Bakit biglang nagbago ang kanyang kilos? At higit sa lahat, paano niya nakuha ang aking tiwala ng ganoon kabilis, na ngayon ay tila may mga paunang babala na hindi ko pa nauunawaan? Isang gabi, habang kami nag-uusap sa sala, napansin ko ang kakaibang tingin niya sa akin. Parang sinusukat niya ang aking kalagayan, naghahanap ng sagot sa aking mga mata.
Bigla niyang sinabi, "Luningning, may mga bagay sa buhay na hindi mo agad maiintindihan, pero darating ang panahon na kailangan mong harapin ang mga ito." Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng kakaibang kilabot sa aking puso. Parang may isang bagyong papalapit na hindi ko pa handang salubungin. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit isang bagay ang malinaw, ang gabing iyon ay simula pa lamang ng isang kwento na puno ng mga lihim, mga tanong, at mga pagsubok na susubok sa aking katatagan. At sa likod ng lahat ng ito, alam ko na may isang bagay na kailangang malaman, isang katotohanang magpapabago sa lahat ng aking inakala tungkol sa buhay, pag-ibig, at pagtitiwala. Habang lumalalim ang gabi sa maliit naming bahay sa Pagsanjan, unti-unting nabuksan ang mga pinto ng lihim na matagal nang nakatago sa likod ng mga ngiti ni Aling Luz. Hindi ko inaasahan na ang gabing puno ng ulan at kwento ay mauuwi sa isang paglalantad na magpapabago sa lahat ng aking pananaw. Isang gabi, nang halos magdilim na ang paligid at ang ulan ay humupa na, napansin ko si Aling Luz na tila nag-aalinlangan bago pumasok sa silid. Ang kanyang mga mata ay puno ng kaba at ang kanyang mga kamay ay nanginginig ng bahagya. Sa isang malamyos na tinig, sinabi niya, "Luningning, may kailangan akong sabihin sa'yo, isang bagay na matagal ko nang itinatago." Nilapitan ko siya at sa kabila ng aking pagod at lagnat, naisip kong handa akong harapin ang anumang katotohanan mula sa kanya. "Aling Luz, anuman yan, nandito lang ako," sabi ko ng may bahagyang ngiti, kahit na ang aking puso ay kumakalabog. Huminga siya ng malalim at unti-unting ibinunyag ang kanyang kwento, isang kwento ng mga nakaraang taon na puno ng mga lihim, pagdurusa, at mga pangakong hindi natupad. Ikinuwento niya ang tungkol sa isang taong minahal niya ng buong puso, ngunit iniwan siya ng walang paalam. "Hindi ko inakala na babalik siya, lalo na sa ganitong paraan," sabi niya habang ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng sakit at galit. At ngayon, parang ako ang nasa gitna ng isang gulo na hindi ko kontrolado. Sa bawat salita niya, naramdaman ko ang bigat ng kanyang pinagdadaanan. Hindi na siya ang masiglang babae na unang pumasok sa bahay namin. Ngayon siya ay isang taong naglalakad sa pagitan ng pag-asa at pagkawasak. Hindi ko maintindihan ang lahat ng detalye, ngunit ramdam ko na ang kanyang kwento ay may kinalaman sa mga nagdaang araw, ang kanyang mga lihim, ang mga kakaibang tawag sa telepono, at ang hindi maipaliwanag na tensyon sa paligid. Habang siya ay nagkukuwento, dahan-dahan akong nauunawaan na ang gabing iyon ay hindi lamang tungkol sa aking sakit o sa kanyang pagbisita.
Ito ay tungkol sa mga sugat ng nakaraan na muling bumabalik at kung paano kami pareho haharapin ang mga ito sa harap ng unos na paparating. Hindi ko pa alam kung paano ito magtatapos, ngunit isang bagay ang sigurado, ang gabing ito ay simula ng isang bagong kabanata na puno ng mga pagsubok, pagtitiis, at isang lihim na kailangang tuklasin. Hindi ko inakala na ang gabing iyon sa aming maliit na bahay sa Pagsanjan ay magiging isang eksena ng matinding emosyon, isang pagsabog ng mga damdamin at lihim na matagal nang nakatago sa ilalim ng katahimikan. Ang bawat salita ni Aling Luz ay tila apoy na naglalagablab sa aking puso, habang ang ulan sa labas ay parang sumasabay sa bawat sigaw ng kanyang damdamin. Habang inihahayag niya ang kanyang mga sugat at mga pangarap na nabigo, naramdaman ko ang bigat ng kanyang paghihirap na bumabalot sa buong silid. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, ngunit may apoy na naglalaban-laban sa loob, isang apoy ng pagtitiis at pag-asa. "Luningning, hindi mo alam kung gaano kahirap ang magtiwala ulit, lalo na kung paulit-ulit kang nasasaktan," sabi niya ng may bahagyang pabulong na tinig. "Pero nandito ako ngayon, at gusto kong ipakita sa'yo na kahit gaano pa man kahirap, may pag-asa pa rin." Ang kanyang mga salita ay nagdulot sa akin ng kakaibang timpla ng takot at lakas. Takot dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari na unti-unting sumasakop sa aming buhay, at lakas dahil sa kanyang tapang na harapin ang bawat unos na dumating. Habang patuloy siyang nagsalita, unti-unting bumalik ang sigla sa kanyang katawan. Ang dating mahina at pagod na babae ay nagtransforma sa isang mandirigma na handang labanan ang anumang pagsubok. Ngunit sa kabila ng kanyang tapang, ramdam ko rin ang panganib na nagmumula sa mga lihim na kanyang inihayag, mga lihim na maaaring magwasak hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa akin at sa mga taong mahal namin. Ang tensyon sa silid ay umabot sa sukdulan, parang isang naglalagablab na bulkan na handang sumabog sa kahit anong sandali. Ang bawat paghinga namin ay tila may kasamang bigat, at ang mga mata namin ay nag-uusap ng walang salita, puno ng pangamba at pag-asa. Hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan ng gabing iyon, pero ramdam ko na ang buhay ko ay hindi na magiging katulad ng dati. Ang mga pangyayaring ito ay parang isang bagyong dumarating ng walang babala, handang sirain o magpabago ng lahat sa isang iglap. At sa puso ng bagyong iyon, ako at si Aling Luz ay nakatayo, magkasama, ngunit hindi alam kung hanggang kailan kami magtatagal sa gitna ng unos. Sa bawat pag-ikot ng orasan sa aming maliit na tahanan sa Pagsanjan, nararamdaman kong unti-unting lumalapit ang sagot sa mga tanong na matagal nang bumabalot sa aking isipan.
Ang gabing iyon ay hindi lamang tungkol sa aking lagnat at pag-iisa, kundi tungkol sa isang kwento na higit pa sa aking inaasahan. Isang kwento na puno ng lihim, pagsubok, at isang hindi inaasahang koneksyon. Habang nakaupo kami ni Aling Luz sa tabi ng bintana, pinagmamasdan namin ang unti-unting paglalaho ng ulan. Ang malamlam na ilaw ng buwan ay sumasayaw sa mga patak ng tubig na dumadaloy sa salamin, tila mga luha mula sa langit na sumasaksi sa mga pangyayaring nagaganap sa loob ng bahay. "Luningning," mahina niyang bulong, "may mga bagay na kailangang itago at may mga bagay na kailangang sabihin. Pero sa huli, ang pinakamahalaga ay ang katotohanan, kahit gaano man ito kasakit." Hindi ko mapigilang mapailing habang ang puso ko ay puno ng halo-halong emosyon, takot, pag-asa at isang kakaibang pagnanasa na malaman ang buong kwento ng buhay ni Aling Luz, pati na rin ang aking sarili. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na bagaman ako'y nag-iisa sa panimulang bahagi ng kwento, hindi na ako nag-iisa ngayon. May isang taong handang humawak ng aking kamay sa gitna ng unos, isang taong magbabago ng takbo ng aking buhay sa paraang hindi ko inaasahan. Ngunit bago pa man kami makapagpatuloy, isang matinding tunog ang yumanig sa buong bahay. Parang may isang lihim na gustong sumabog, isang misteryo na naghihintay na mabuksan. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, habang ang ulan ay unti-unting humihina, ang tanong ay nananatili. Anong lihim ang itinatago ni Aling Luz? At hanggang saan aabot ang gabing ito na puno ng hiwaga at damdamin? Ang kwento namin ay nagsisimula pa lamang at ang susunod na kabanata ay magdadala ng higit pang mga pagsubok, lihim at isang paglalakbay patungo sa isang hindi inaasahang wakas. Sino ba si Aling Luz sa likod ng kanyang mga ngiti? Ano ang tunay niyang hinahanap? At ano ang magiging kapalaran namin sa gitna ng unos na ito? Ito ang mga tanong na kailangang sagutin sa susunod na yugto ng aming kwento.